Panalangin ngayong umaga. Panginoon, salamat sa lahat na ibinigay mo sa mga nakaraang mga araw at linggo ng aking buhay. Sa protection mo, sa mga blessing mo, sa mga answered prayer ko. Salamat, salamat, Panginoon. Alam po namin, na kapakanan po namin ang una sa inyo bilang bahagi ng pagmamahal nyo sa amin, Lord. Salamat sa lagi kayong nandyan. Salamat lagi niyong pag-alalay sa amin, lalo na sa mga tulong ninyo sa mga problema namin, Panginoon. Kaya Panginoon, pinagkakatiwala po namin ang aming ngayon at mga darating na mga araw dahil alam namin, Lord, na kapag sa iyo nagtiwala, walang magiging problema kaming nakikita na darating. Kayo na po ang bahalang magprotekta sa amin. Iiwas niyo po kami, Panginoon, sa mga problemadong sitwasyon at mga problemadong mga tao, Lord. Kasi Panginoon, kung kami lang po ang gagawa nito, hindi po namin ito kakayanin. Di po namin alam kung ano ang magiging sitwasyon namin kapag napunta na naman kami sa isang problemang hindi naman, na naman namin alam kung saan pupunta. At alam din po namin, Panginoon, na itong mga bagay na ito ay nagawa niyo na po ito sa aming mga buhay. Kaya naniniwala po kami na magagawa niyo ulit at diretso niyo kami po protektahan. Panginoon, kasama na po ang aming pamilya even though we are not together always, every minute, every hour of the day. We know, Lord, that you will also protect them. Panginoon, alam po namin na maganda po ang plano ninyo sa aming mga buhay. Alam po namin na kapag kayo ang nag-provide at tinupad nyo ang inyong plano sa buhay namin, alam namin, Lord, na ang lahat ay maayos dahil walang problema ang lilitaw dito. Panginoon, amin din pong pinagdarasal ang aming bayan. Patuloy niyo po sanang pagalingin ang mga ban- aming bansa, Lord. Ayusin niyo rin po ang kinabukasan ng aming mga bayan, Panginoon. Panginoon, ibigay po namin ang aming ngayon at ang aming mga bukas. Naniniwala at nagtitiwala po kami sa inyong pagmamahal at patuloy kami nasa ilalim ng inyong kapangyarihan, Panginoon. Kaya patuloy po ang aming pag-anyaya na pasukin niyo po, Lord, ang aming mga buhay. In Jesus' name we pray. Amen.